Ito po yung mga kapatid, welcome back po ulit sa ating channel, no? Ngayong araw, harvestin natin tong saging natin na lakatan, no? Ayan. Pwede na siya. Medyo dark green na eh. Tsaka yung puno niya, tignan nyo, kung makikita nyo, halos mamamatay na. Kaya gagawin natin, puputulin na po natin, no? Yan. Yan. Tapos, gagawin natin, putulin na rin natin yung puno, no? Para doon sa mga susunod na suhi niya, doon na lalabas yung panibagong bunga. Oops, yan. Mali. Dami. Yan. Putol-putulin din natin to. Tapos lalagay natin sa pagitan ng mga saging, no? Huwag natin ilalapit. Ayan. Para mamatay yung mga bakterya. Ayan po, no? Tapos mag-iiwan tayo rito na yung kasunod niya. Kita niyo po ito, medyo maganda. Lilinisan lang natin to. Ayan. Trim natin mga kapatid, no? Trim or pruning ang tawag dito. Ayan. Tapos mag-iiwan po tayo ng 6 na dahon, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan lang po. Tapos itong mga susunod, para mabilis lumaki, tanggalin na po natin, no? Yung mga suhi niya. Ayan. Putulin natin. Tapos to, yung mga sumisibol na maliliit, tanggalin na po natin, no? Ayan. Para mag-focus po rito, no? Sa puno niya yung nutrients. Tapos tanggalin na natin to. Habang ganito pa kaliit yung susunod na puno natin mga kapatid, tatanggalin natin yung iba, no? So maiiwan lang muna siya mag-isa talaga. Kaya ito, tanggalin na rin natin.
Yan. Para mag-focus po siya rito, no? Pati ito maliit. Yan. Lahat po ng tumutubo na bago, tatanggalin. Para sa kanya lang mag-focus yung nutrients, mga kapatid. Kapag malapit na po yan na mamulaklak, pag malapit na mamulaklak itong ating puno ng saging, saka po tayo magpapatuloy na panibagong suhi na susunod sa kanya. Nahinog na mga kapatid, oh. Okay. Sana nakatulong po itong video na to sa inyo mga kapatid. Gaya po ng lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat sa panonood. Paalam.